Ayan guys, good morning. Ayan. Nagtatanong yung customer kung bakit daw nagyeyelo yung aircon niya. Kalinis lang. Ayan po yung ebidensya guys. Ayan. Hindi siya balahibo ng aso o pusa guys. Ito, mga three months pa lang namin ito nalinis. Ang kapal. So, kahit kami, nung hindi pa namin nabaklas, nagtaka rin kami bakit nagyeyelo. Eh, malinis naman yung, ayan po, yung evaporator. So, ayan. Ngayon, naisip ko, ah, bakit siya ganito? Ano to siya guys, hindi siya balahibo ng aso o hayop. Nakita ko guys.
Duldul.
Ayan.
Duldul sa
Sa Bisaya guys, duldol. Ayan.
Cotton tree.
Cotton. Ayan. So, ayan siya.
Grabe. Tanggal.
Ayan. Cotton. So, tabing bahay siya ng cotton. Yung puno niya. So, kaya, ayan. Ganyan yung unit. So, bulak po yan. So, hindi pa ganun karumi yung ano niya. Ayan o.
Grabe, matanggal to.
So, pag, pag pilitin pag ayaw. So, ayan. Tips ko lang sa mga customer na ano. Ayan, sa mga technician. So, sa bulak po yan. Hindi po yan balahibo ng hayop. Bulak. Okay. Good morning and God bless. Mabuhay ang kapwa aircon technician.